Hello mga katumba, no? Re-upload ko ito kasi naka-copyright tayo ng YT. So itong tinatahak namin guys na ano na suba, ano to, 5 times namin na tinawid to kasi pumunta kami sa ano, sa bahay ng aking kakilala at doon, no, pagdating namin doon nagkatay kami ng ano na manok na halas, yung wild chicken guys. So enjoy watching and please don't forget to like and share my YouTube channel, Boy Tumba36mixvlog. At sa lahat na mga kasubscriber natin dyan, shout out sa inyong lahat, no? Continuous watching lang guys. Ito guys, adventure lang namin to kasi bukid itong pinuntahan namin, no? Kung matingnan dyan, matataas yung mga bundok. At marami kayong mga ano dyan, mga alagang hayop na makikita dyan sa video ito. So enjoy watching lang guys. Please patapusin ninyo. Re-upload ko lang to. At kung makikita nyo dyan guys, no, nagkatay kami ng ano, manok na halas. Makikita dyan mamaya pag ano namin, pag kain namin, yun yung manok na halas. So ano, please continue lang guys. Ito pala guys yung tinatahak namin na pupuntahan namin. Papunta din ito sa ano, sa Guadalupe. Kasi yung Guadalupe sikat yun dito pag Kwaresma. Kasi dito nagpapanata yung mga ano, mga tao basta Kwaresma. Dito sila nag-pilgrimage tuwing ano, tuwing Semana Santa guys. So enjoy lang guys watching, no?
Yung mga kasamahan ko pala guys, si pakilala ko na lang si Anthony, si Ayan, at saka papa ni Anthony, bali father-in-law niya guys, at saka ako. So shout out sa kanilang tatlo, no? Si Ayan, si Anthony, at saka si papa niya. So ito na guys, kumakain na kami. Hopefully ma-enjoy kayo. So grabing gutom kasi malayo ito. Pero nandito lang yun sa ano, sa Cagayan de Oro City, dito sa Barangay Tablon, no? So enjoy watching lang guys, and please continue. Meron po tayong ano diyan, video sa dulo, no? Makikita niyo diyan mayroong nagbabalsa diyan. Yun yung pamaraan nila para ano, mag-transport ng mga kahoy galing bundok papunta ng ano, papunta ng highway. So continuous watching lang guys. So hanggang dyan na lang yung video natin mga katumba. Salamat sa panonood and God bless sa ating lahat. Bye-bye.